Maraming maraming salamat, Igan. Sa ngayon ay nandito tayo sa Barangay San Patricio, Santa Maria, Pangasinan, kung saan ay may magaganap na karera ng bisikleta. At ito ay ang Mayor Julius Ramos Birthday Fun Ride, kung saan ay kinabibilangan ito ng limang kategorya, kabilang ang road bike at mountain bike open, kung saan ay magbabalik taktakan ng lakas o magtatagisan ng lakas ang ating mga propesyonal na siklista at mga amateur, kung saan ay galing pa sa iba't ibang dako ng lugar dito sa lalawigan ng Pangasinan. At mayroon ding mga dumayo galing sa lalawigan ng Tarlac, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya at La Union. Ganon din, Igan, ay mayroon din tayong kategoring 40 above, 50 above at 60 above, kung saan ay mapapanood natin at matutunghayan natin ang mga beterano at mga legendary Marlboro Tour ng Pilipinas cyclist.
Gusto nyo pa bang maulit ito next year sa piyesta?
Joseph Balancio, Arturo Mande, Alfredo Usan, Ronaldo Gregorio, Florante Solomon, Ricardo Dumanay, Daniel Baguio, Ede Muyano, Danilo Tabucon, Alexander Villan. Okay, get ready. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, go na, go na, go na.
Yan, paparating na ang unang round ng ating mga magigiting na Marlboro Tour Legend. At nag-iisang siklista ang ating nakikita. Ito ay si Sir Hector Padilla. Sinusundan ng napakalaking peloton. Ayan, nakikita natin buong-buo ang peloton at nag-iisang siklista sa unahan na ayon ay nakilala natin si Hector Padilla. Nasa second round na tayo, mga igan. So ayan, tatlong siklista ang bumubuo ng unang pangkat at medyo may kalayuan. Nandun pa rin si Sir Hector Padilla, siya pa rin ang nangunguna sa kasalukuyan, kasama ang dalawa pang siklista sa kanyang likuran. At sa ngayon ay hinihintay natin ang pumapangalawang grupo. At parating na ang pangalawang grupo na naghahabol sa lead group at composed of only one cyclist. At tinatayang nasa 3 minuto na ang pagitan. Nag-iisa lamang siya at napakalaking grupo ang nasa kanyang likuran.
Ito ay pangatlong grupo at dito buong-buo ang mga siklista ng legendary Marlboro Tour. At ayan na po, dumaan na po ang second round. Bali, last lap na lang po, bali, three rounds lang po ang kanilang bubunuin. At ayan, dumaan na po ang, ayan, paparating na ang ating mga siklista. Only 300 meters to the finish line at dalawang siklista ang namamataan natin ngayon. At ayun, nandun ay malaking mama at kasama si Hector Padilla, siyang naka-second place ngayon na hindi lang po natin kabisado kung sino po yung nauna. Paparating na rin ang second group kung saan ay paglalabanan ang third place. So medyo malayo ang agwat ng first group sa second group. So ayan, napakalaking grupo ng siklista po. Buong-buo ang grupo ng mga siklistang nagbabakbakan sa likuran ng unang grupo. At ayan na po, first place, second, third place. Napakabilis po ng kanilang dating. Ayan, mga kaibigan, tapos na ang karera ng Marlboro Tour Legends 60 Plus.